At sa punto pong ito, pag-usapan natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President On The Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, lumikha po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng isang interagency task force para mapabilis na tugunan yung posibleng maging epekto po nitong nangyaring oil spill mula sa isang motor tanker na tinatawag na Terra Nova na lumubog sa baybayin po ng Limay, Bataan sa kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat noong nakaraang Huwebes. Ang task force ay pangungunahan po ng Office of the Civil Defense o OCD, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources, Philippine Coast Guard at ng Department of the Interior and Local Government. Kasama rin sa task force ang DOH, DOLE at DSWD. Nais po ng Pangulo na maging sistematiko at well-coordinated ang galaw ng bawat ahensya upang masigurong nasa tamang direksyon yung pagtugon sa nangyaring oil spill.
Inatasan naman po ng Pangulo ang DENR na makipagtulungan po sa Department of Health para magsagawa po ng kailangang pagsusuri doon po sa kalidad ng tubig at hangin sa apektadong lugar. Dapat aniyang masuri ng DOH yung kalusugan ng mga residente doon na apektado po nitong oil spill na ito. At bukod po dyan, inatasan din po ang Department of Labor and Employment o DOLE na magpatupad ng mga programang pangkabuhayan para po sa mga naapektuhang residente. Gayon din po ang DSWD para magbigay ng tulong sa mga biktima. Ang sabi po ng Pangulo na kinakailangan ding makipagtulungan sa mga non-government organizations upang matugunan po ang problema at sa local government units na rin. Kasi ito nga ang problema sa oil spill, naku, napakabigat nito. Ang dami po nitong maapekto ang mga sektor. Kaya tulong-tulong na po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para masolusyonan itong oil spill na ito. Samantala, sa iba po nga usapin naman, tunguhin po natin ito po nga patungkol sa iba pang balita. Napaulat nga po itong sinalakay ng mga fighter jet ng Israel ang mga military targets sa Houthi malapit sa daungan ng Hodeida ng Yemen noong July 20, kung saan may mga nasawi pong mga individual, hindi po bababa sa 3 tao at nasugatan po ang 87.
Well, tiniyak naman po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ligtas po itong mga kababayan natin. Ano? So, 17 Filipino seafarers ang binihag ng mga Houthis o rebeldeng Houthi sa Yemen mula sa pinakahuling pag-atake ng Israeli laban sa grupo. Sa pamamagitan po ng kanyang post sa kanyang X account, sinabi po ng Pangulo na natutuwa siyang ibalita na hindi naapektuhan ang ating mga kababayang seafarers na nasa kustodiya ng Houthi. Ang balita po ay ipinarating ng Embahada ng Pilipinas sa Riyadh.
Tiniyak din po ng ating Pangulo sa mga mahal sa buhay ng mga marino na hindi sila pababayaan ng gobyerno. Ginagawa rin anya ng gobyerno ang lahat para ligtas na makauwi yung ating mga kababayan dito sa Pilipinas.
Ano po, halos 9 na buwan na pong na-hostage sa mga rebeldeng Houthi mula po sa Yemen ang 17 Pinoy seafarers mula nang ma-hijack po ang kanilang cargo ship sa Red Sea noong Nobyembre noong nakaraang taon. At matatandaan po natin na sinabi po ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac na ang gobyerno sa pamamagitan po ng Department of Foreign Affairs ay nakikipagtulungan na po sa mga dayuhang pamahalaan upang matiyak ang pagpapalaya sa 17 po natin ng mga kababayan. So of course, we pray na ma-resolve na itong conflict dun sa Middle East para wala na pong buhay ang makitil dahil po sa conflict na ito.
At dalangin po natin itong 17 ating mga kababayan ay makauwi dito sa Pilipinas ng ligtas sa kanilang mga pamilya. At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President On The Go.